So yun, what's up mga KAPAGAW, no? Welcome back to my YouTube channel, KAPAGAW. Ayan, so sisimulan na natin itong aayusin, yung itong para sa mga parakeet natin mga KAPAGAW. At bumili na rin ako ng screen. Ayan. Tapos nga pala, bumili rin ako ng gun tucker kasi nasira na yung gun tucker natin. Ayan, so nagugutom pala itong mga inakay natin na bato-bato. Ayan. Tapos ito, yung ring neck dove, ring neck dove, tapos yung spotted dove natin mga KAPAGAW. At may balita ako sa inyo mga KAPAGAW. Ito, tingnan nyo. So dito nga pala, yung kulay puti natin. Ayan, so pumisa na mga KAPAGAW. Ayan, so tingnan nyo. Oops, ayan. Tingnan nyo yung bakas ng mga itlog. Ayan, asan na yun? Ayan, oh. So ibig sabihin pumisa na. Ayan, ayun, oh. Ayun, oh. So dalawa sila. Ayan. Nice one. Ayan. So ito yung panimula natin na breed mga KAPAGAW. Produce natin. Ito yung panimula na produce natin sa kanila. Ayan. Tapos yung andun, so malapit-lapit na rin. Ayan. So dito, ay! Huwag ka dyan. Malis ka dyan, malis ka dyan. Dito ka, dito ka, dito ka. Ay, lika, lika, lika. Dito, dito, dito. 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 Hindi mo kulungan dyan. Hindi mo bahay dyan. Halika. Hindi mo bahay dyan. Ang tapang-tapang mo kasi. Ayan, tigpatingin yung anak mo. Ayan, so may dalawa silang anak mga KAPAGAW. So tingnan natin. At nilagyan ko na rin sila ng singsing. Ayan, tingnan nyo. Ayun o. Wow, ang lalaki na nila. So ayan o. So nilagyan ko sila ng singsing. Ayan. Ano. Oh, grabe. Ayan, bilis nilang lumaki oh. May singsing siyang gold tapos isang kulay pula. Ayan. Tapos yung isa naman, ayan, dalawa kasi ito eh. Ito yung babae. Ayan. So may black na singsing tapos kulay pula rin. So malalaman natin kung sino sa kanila yung lalaki or babae. Diba? Ang ganda tingnan. Oh, diba? Yan si Ops, yan si Bronson. Ito si Bronson, talagang matapang yan. Ito yung ring neck dove natin mga KAPAGAW. Tapos isang spotted dove. At tignan nyo naman, pero ito mga KAPAGAW, itlog pa lang noon yan, pero ngayon tignan nyo naman, 'di ba? May black na singsing tapos kulay pula rin na singsing mga KAPAGAW. Yan, so tignan nyo, medyo kalat-kalat pa at sisimulan na natin itong aayusin para dito sa mga parakeet natin. Para magparami tayo ng parakeet mga KAPAGAW. At ito, oops, naipit. Tignan nyo yung itlog niya. Ayan, diba? Yan yung breeder ko. Tapos yung Java natin, nandun sila, ano no. Oh, di ba? Batang-bata pa. Tapos may dalawa tayong finches. Dalawang babae ito eh, dalawang babae. Naghanap ako ng lalaki mga KAPAGAW. Ayan. Ayan, so ano pang hinihintay natin mga KAPAGAW? Simulan na natin itong ayusin yung kulungan natin dito. Ayan. So, macho.
Oops, ano, magsisimula. At tambalan natin para sa gantakan. So, yun mga kapagaw, natapos ko na rin. Ayan.
Takong pakita na kwan pa.
So, okay na.
Pakita na kwan.
Ayan. Oh. So, kasama ko nga pala ang aking anak. Ayan. So, okay na dito mga kapagaw. Tingnan nyo. Ayan. So, okay na rin yung pintuan nila. Oops. Alright. Yun. Ayan. So, bukas ko na aayusin tong loft natin mga kapagaw kasi sobrang kalat. At hapon na rin at di pa ako nakakapagpakain mga kapagaw. So, nagugutom na tong mga alaga natin. Ayan. Tapos tong mga parakeet natin, nagugutom na rin. Ayan, no. Ayan. Ayan. So, bukas na ako magliligpit mga kapagaw. Ayan. So, nagugutom na tong mga ating alaga. Ayan, no. Si Bronson, no. Ayan, itong mga ating alaga. Ayan. Ayan, tingnan nyo naman mga kapagaw. Oh. Tapang-tapang mo kasi, boy. Ayan. Diba? So, nagugutom na itong mga ating alaga. Ayan, so papakawalan natin.
Ya. Punta.
Oh, diba? So, dalawang bato-bato natin na inakay.
Pasakman. Sakman papa.
Oh, diba?
Sakman pa.
Tapos meron pa dun. Ayan, oh, dalawa.
Sakman. Ah, papa. Papa. Papa, wala tita.
Oh, diba? So, meron na rin tayong na-unfeed na bato-bato.
Kapagaw. May basta kita. Sino? May itlog. Tun, tun. Na. Upat.
Kita. Ito na. Ayun. Kuloko, kuloko. Ayun. So, pinagkukuha kasi. Ayun, KAPAGAW. Ayun, ayun. Siya. Siya. Ayun ka. Sa my channel, Papa. Ito, kita mo, papang mo. Ko. Pa, pang, pa, pa. Big video ka.
So, ayan mga KAPAGAW, okay na. Ayan, ayan. Ayan, so nilagyan ko na rin ng ganito mga KAPAGAW yung plastic na dahon-dahon. Ayan. So, okay na mga KAPAGAW, tapos na rin. So wala na tayong problema at magliligpit na lang tayo bukas. Ayan, so hapon na. Ayan o. Si Bronson. Matapang. Ayan, so okay na mga KAPAGAW, don't forget to subscribe my channel, KAPAGAW. Ayan, so abangan nyo yung susunod na panibagong vlog natin mga KAPAGAW. Ayan o. Si Bronson o. Tapang o.